What's up guys? Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-upload ng video. Sobrang busy kasi, so para sa lahat ang video na ito ay kung paano ba makuha ang Divine Wings sa event na Divine Wings Raid. Kung handa ka na, tara at alamin natin kung paano ba makuha ang Divine Wings na ito. Pero bago ang lahat, pa-support naman ng aking channel mga lods by subscribing at kung hindi naman kalabisan pa-like na rin ng video na ito, malaking tulong na po yan sa ating channel. Maraming salamat po. Ang Divine Wings mga lods ay nakukuha lamang sa mga gantong special event. Ang event na ito ay madalas nakikita dito sa Value Hunt. Pindutin po natin yung Value Hunt at hanapin natin ang Divine Wings Raid. Sa unang tingin mga lods, para siyang bubble shooting na minigame at sa gitna ang ultimate prize na maaari nating makuha. Tingnan muna natin ang Divine Wings na maaari natin makuha dito sa event na ito. Napakaastig ng Divine Wings na ito mga lods, may mga unique passive ang bawat isang Divine Wings na ito. Kung ako tatanungin, mas better pair nito sa Mutated Wings. Bakit? Kasi ang Mutated Wings attributes percent lang binibigay, hindi tulad nito na Divine Wings mga lods, ang binibigay ay extra buff sa iyong character, which is napaka-helpful nito sa PvP combat. Dito sa Divine Wings Raid ay simple lamang ang gagawin, kailangan mo lang maubos lahat ng mga item sa paligid hanggang sa ang matira ay ang gitnang price na Divine Wings optional. Overall number ng item ay nasa 20 including the ultimate price here. Sa event na ito kailangan mo lang gumastos dito ng diamond. Sa bawat spin mo dito nadaragdagan ng another 200 diamonds sa bawat gagawin mong pag-spin ulit. Halimbawa sa unang spin mo 200 diamonds at sa pangalawang spin 400 diamonds, at sa pangatlong spin mo 600 diamonds at sa pang-apat na spin 800 diamonds. So sa madaling sabi mga lods, every spin mo dito nag-a-add ng 200 diamonds sa bawat attempt mo na mag-spin ulit. Ang event na ito mga lods ay once a month lang nangyayari kaya dapat mayroon kang sapat na diamond para dito. At para makuha ang Divine Wings na ito kailangan mo lang mag-ipon ng hindi bababa sa 70,000 diamonds or 100 diamonds. Yes. Another gastosan na naman ito, pero sulit naman kung makukuha mo ang gantong Divine Wings mga lods. Bukod sa gumastos ka ng diamond sa event na ito, may chance ka pang makuha ang total consume rebate o diba hindi ka natalo sa nagastos mo. May Divine Wings ka na, naging gwapo at maganda pa character mo. Yan lamang muna sa ngayon mga lods, sana may natutunan ka na naman sa ating video ngayong araw. Basta tandaan lamang bago sumali sa event na ito kailangan lang ng sapat na diamonds na hindi bababa sa 70,000 diamonds or 100,000 diamonds. So hanggang dito na lang muna tayo. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aking channel at kung hindi naman kalabisan pa-like na rin itong video. Ang suporta mo ay malaking tulong na yan sa aking channel. Maraming salamat mga lods. God bless you everyone, keep safe always.